Magandang sa'yo. Unang sa lahat, anong findings ng doktor dito?
Depending si doktor.
Ano pong sabi ng doktor?
Ang sabi ko lang po is cancerous na.
Cancer.
Na stage 4.
Stage 4 na.
Kasi po sumasakit yung likod niya. Likod at saka dibdib.
Dibdib.
Nahirapan huminga.
Ito, napupuro na po yung Opo.
Hininga mo. Kailan pa to?
Tagal-tagal na rin po.
Saka po ako manggagamot. Galing na kayo? Sa mga tawas.
Mm.
Kanina po, galing po kami.
Galing kayo kanina. Ilang manggagamot na bang pinuntahan niyo?
Nung una po, isa na huli po. Pero nung pagkabalik po namin nung nakaraan kanina, hindi daw po kaya ng manggagamot.
Oo, kasi malakas nga eh.
Opo.
Tapatan na tayo ha. Papatay na to. Nakabote na to eh.
Mm.
Bibilang na lang po tayo ng araw dito.
Mm.
Araw na lang binibilang ni Kuya.
Mm. Wala na po akong paraan.
Nakabote ka na po eh.
Oo.
Ito lang sana kung sa manika ka dinaan. Kaso hindi eh.
Mm.
Ang tanging paraan po natin dito, pag pinatay ko yung mangkukulam at yung nagpagawa,
Mm.
bibilang ka na lang ng araw, mamamatay ka rin. Mamili kayo, hindi ko gagalaw ito, pero patay rin to. Sila buhay. O makipagsapalaran tayo, papatayin ko rin sila, pero 50-50 po ko dito. Ulitin ko ah, para ano, explain ko lang na maayos. Pag pinatay ko yung mangkukulam at yung gumawa, 14 days, patay din to.
Tapos na.
Ito naman, kasi ganito eh, ang hirap eh. Ang hirap talaga tanggapin bilang isang pamilya. Mamamatay ko sila buhay.
Mm.
O edi tumabla. Tama? Tama po ba? Desisyonan niyo po ito.
Parehas silang mamamatay.
Tinirikan na ng kandila to eh.
Mm.
Pantay. Mamamatay sila. Tayo.
Desisyonan nyo muna oh. Ito yung sigarilyo. Napakaswerte naman nila kung patay ito sila buhay, may ngiti-ngiti pa sila.
Masaya sila.
Ang saya nila.
Tayo malungkot.
May susunod pa ho, babae.
Tanok lang anak ko, mahal na natungkol na tayo. Bautismo, mata na mapakawan di basol mo anak ko. Pakawan kayo anak ko ah.
Papakawalan na kami kasi niya man magpatusan mi ka na. Papakawalan na ko. Pa. Pa.
Mo na mga adik.
Tawagan niyo ka nun ni Pa, tita. Tawagan niyo ka nun ni Joey.
Wala na.
Ilablaban na ka ma.
Ano mo? Awan ma. Awan kaya bali ako. Masul ko mabali awan. Awan sino timbaso awan.
Dati anak ko ni. Dati nga akin man eh. Dati.
Ni tita namin ni Pa. Pa.
Awan ko. Awan. Di kita blakon. Tabla-tabla.
Ilablaban mo yung dito mo.
Ano, natalingan kaya ko na dito.
Pumatak ba na pumatak yung
Kuwan daw po. Ano, iba-iba ang pangalan ng demonyo.
O kasi hindi magsasabi ng totoo eh. Pero kilala lang eh. Hindi magsasabi ng totoo.
Pero sabi po nung manggagamot kanina, katabi lang ng bahay niya, inggit yung ano,
Kasi ano,
ayaw niyang damit, ayaw niyang
Hindi magsasabi ng totoo ng pangalan niya. Ang ano dyan, patay na lang.
Natay ka kanukusin. Kusin ko na tayo. Kusin ko na tanga ako. Pinagdaragdag ti kandila.
Yung mamaya, pwede bukas, pwede isang bukas. Tayo, humingi ka na ng tawad sa Panginoon. Kung ano man mga nagawa mong kasalanan, tao lamang tayo. Humingi ka na ng tawad. Atay?
Yung mga kapatid ko rin mga tagkararan kailangan. Kaya mata.
Sige po, manalangin ka na po. Dahil anumang oras, pwedeng may mangyaring hindi maganda. Uulitin ko sa'yo yung sundo mo nandyan na. Sabihin mo tayo kung ready ka na ha. Pakasakadal na ito. Pwede na. Ito lang. Sandal na lang po siya. Alalayan niyo na lang po. Tayo pa mo dito. Yan. Yan lang po. Isa lang, isa lang. Pwede na. Lalay lang po ha. Nag-uumpisa na tayo. O, papel lang ito ng ipit ko. Sobrang lambot. Wala po ako nilagay, sir ha. Ayan, napakalambot. Tayo, ano man mangyari ha? May nakabara sa dibdib mo na. Na. Meron. Dalawang bato yan na malumot. Na.
Sa doktor, sige, pakita sumakit may sakit doktor ka. Oh. Wala? Hindi mainit? Tay? Hindi sumasakit? Wala lahat? Okay. Ito po yung sundo niya, nandiyan na sa labas. Yan po yung sundo. Nandiyan na po. Oh. Ito naman ang kulam. Isang grupo po ito ha. Sa Torarota, Tenito Kararota, at kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, sa lahat, gusto ng katapatan sa impyerno, asa dito, das kamarelo, sa bataliloyaba, ela, ao. Puh! Oh, patas na tayo ha, tablahan na lang. Ha? Tanggalin mo nilagay mo rito? Hindi. Tatanggalin mo, hindi. Tatanggalin mo, hindi. Hindi pa rin. Ha? Inuutusan kita. Dalawang kamay mula sa ulo. Ayaw niya, ano yun, no? Papatay na talaga to. Inuutusan kita. Tatanggalin mo, hindi. Ayaw niya. Ibig sabihin, positive na ito na papatayin to. Ayaw mo tanggalin? Ayaw mo tanggalin? Ayaw mo tanggalin? Ha? Ayaw mo? Ha? Ano yung mangyari ha? Tatapusin ko na to. Game na. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na pati ito gumagambala sa lalaki ko. Sa Patri, Adal! Pangalan niyo ba?
Roland.
Roland, sa ngalan ni Jesus, balik. Tay, tay, tay. Yung inumin.
Sa simbahan.
Painumin mo. Pakidamihan, pakidamihan. Tay, manalangin ka. Gusto ko gumaling ka. Ha? Tay, ha? Tay, tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Gusto ko gumaling ka. Ha? Manalangin ka. Sana makapag-survive ka. Ang ano natin dito, 50-50 na ako sa'yo. Pero gagawin ko yung best ko, ha? Tay? Ipitan ulit kita. Ayan o. Ito po yung kanina, no? Naipitan din kita. May nakikita ko sa'yo. Ito po, ah. Ito lang, ha? Oh.
Sino mo kayo mo?
Yan.
Oh, yan ha. Oh, pisilin ko ha. Ang lambot. Ang lambot. Kulam. Pikit. Pikit. Wala na? Tay. Tay, tinatanong kita. Wala na? Wala na. O, ito po ah. Wala na. Kanina meron. Isang ganun ko lang. Pero tingnan nyo, bilang ko ah. Bibilang ko. Oh, wala na. Ibig sabihin no, na ano natin, kaya lang po, nakabuti na siya. No? Bibilang na lang po tayo ng araw. Pahinga na po. Dahil dito ka. Shout out sa lahat. Dito ako sa Pangasinan ko sa nanggagamot. Ito, gabing-gabi na. Gabi na. At ito, 50-50 na po tayo dito. Manalangin na tayo na sana malagpasan niya po yan. Maraming salamat. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, tsaka kay Apo Mario. Mga team Apo po. Magandang gabi.